Maliliit.
Yung mga maliliit, pre.
Ayaw na mga ganyan ni Mrs. eh.
Oh, masarap ihaw eh.
90, kalahati.
Oh.
Ano daw si tatay? Pinta daw. Tatay Berte.
Oh, mga idol. Oh, yung mga suki nating marites yan. Nandito din si Pare Dindo, oh. Oh. Yan, lapit lang, mga pusit. Oh, lapit lang, lapit lang. Mga suki natin, no?
Na, kaya wala pang ulan.
Oh, wala pang ulan, oh. Pagka ayaw nyo, eh, itapon na namin to. Pag ayaw nyo pumunta rito.
Huwag itapon, kaya wala tayong puhunan.
<laughs> Oh, yung mga suki nating mga marites yan. Nandito na naman tayo ngayon sa pwesto ni Pare Dindo, ating mga suki dyan. Oh, welcome na. Habang mura at sariwa pa. Oh.
Kaya na po tayo maliliit.
Oh, mayroon tayong alamang. Ah, tamban, ang sarap ihawin yan. Pusit. Wow, sarap adobo. Yan ang masasarap. Ha? Oh. Nandito na naman tayo. Oh. Bibili naman tayo dito. Oh, malapit na maubos. Pero marami yan. Yung french fries natin na suki dyan. Oh. Oh. Oh, andito naman, yung mga mani natin na suki dyan. Ito, puntahan natin yung mani natin. Yung mga gusto sa mga mani. Mga mani na mahanghang. Oh. Oh. Oh, ayan, oh, mani, oh. Oh. Dito tayo sa mga ano natin. Sarap natin yan. Suki tayo dyan, oh, mani. Oh, dito lang yan sa pisto niyan. Oh, ha? Oh, puntahan muna natin ulit doon. Oh, mga suki natin. Oh, lapit na yung mga suki natin ng mga marites dyan. Oh, lapit na, lapit na, bili na mga suki natin, oh, mga marites dyan, oh. Oh. <laughs>
60.
Habang sariwa pa, may discount pa yan. Ha? Oh, nagbibigay ng discount yan. Malaki magbigay ng discount.
Alas kwenta.
Sige. Mura lang, lapit lang. Oh, lapit lang, lapit lang. Oh, mura lang. Oh. Oh. Mga suki nating marites. Lapit na. <laughs> Si Jojo, nandun na, si Jojo. <laughs> Oh, pre, ano mo na, iligpit mo mabuti dahil mayroon tayong laro
Akyat.
Dami pera ni Glindo, oh.
mayroon tayong laro mamaya. Ayusin mo. <laughs>
O, yan ang mga
Anong oras yung laro natin mamaya, geng? Anong oras?
Glindo?
Ha?
Mamaya.
Ano oras daw?
Mag-start na tayo Alas 7, para maaga.
Alas 9. Oh, alas 7 para mas maaga. Ayan pa isang master, oh, master. Oh.
Ulo.
Oh, lapit na, lapit na. Oh.
Glindo?
Ba?
120 kalahati.
Ah, talaga naman, oh.
Naman sa akin.
Iba talaga.
Talo eh.
Iba talaga pagka suki talaga, oh. May discount na, may paaman pa.
Ha? Oh.
Dito na kayo mga Soking Marites.
Oh. Oh, suki na. Yung panawagan mo ng mga suki nating Marites, oh.
Mga Soking Marites, punta na kayo dito. Malapit na to, maubos.
Ayusin mo, may sabaw pa yan ha.
Oh.
Malapit na to eh, tapon.
Uy, may sabaw oh!
<laughs> Sobra daw.
Sobra-sobra na, geng. Grabe yung mga Marites na to. Soking negosyo.
<laughs> Okay. Ano oras yung laro mamaya?
Alas 7 ang umpisa para maaga.
Alas para maaga. Okay. So,
Nagbabawi ang ano. Ano sa'yo?
Oh, sabihin mo si Aileen Castro.
kaya, oh.
30 lang.
Eileen Castro.
Shout out.
Shout out daw, 7 o'clock daw, simula na. <laughs> At sino pa yung isa?
Aileen Castro.
Si Lyra.
Oh, Lyra.
Lele.
Oh, 7 o'clock. Oh, alam nyo na ha. Oh, doon tayo mamaya. Alam nyo na kung saan ang laro natin. Oh, let's go. Thank you.
Sobra naman parte mo. Ope mo. Sobra-sobra na mo.
Okay, thank you guys. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po.